Hello, magandang gabi po. Kami po ni DM, tsaka ni Dave G is in the house, yo. Ah. <laughs> Wala kami magawa, inaantok na si DM. So, ayun! Ah. <laughs> Aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko, aray ko. Oh. Sweet ng anak ko, no? Hey! Ah! Ano yan? Sino yan? Sino yan? Ah. <laughs> Ay, sus. Oy, puntahan natin mama mo mamaya. Puntahan natin mama mo. Mamaya. Punta tayo Mega Mall. Nag-recharge ka lang. Tapos ka na dumede? Ha? Tapos na? Uy. <laughs> Yes. <laughs> Aka na. Picture mo ako. Picture mo ako. Hindi, sarap mo sa akin. Ah, ako, sarap mo sa akin. Ay, bigyan. Bigyan mo. Ah, bigyan mo. Oh, ito, bibigyan ka, bibigyan ka.